Good morning guys! Magluluto na po tayo. Meron ako dito ang bawang tsaka sibuyas. Sabay-sabay na guys. Sunod ko na tong alimasag. Takpan natin guys. Hindi ko na siya nilagyan ng tubig dahil mamaya magkakaroon yan ng tubig. Lagay tayo guys ng konting asin.
Malis na.
Tsaka suka. Lagay po tayo guys ng paminta. Haluin natin guys. Pag nag-iba na yung kulay ng alimasag guys, luto na po yun. At ayan na po guys. Pag nag-iba na po ang kulay ng alimasag, luto na po yan. Ayan po guys, luto na po ang aming pananghalian. Adobong alimasag. Salamat sa inyong panonood.